Ayan mga kawander, kasi inabot na naman tayo ng gutom. At dito mga kawander, habang nagpapalinis tayo ng kuko, eh, nakita ko yung parisan dito sa harap. Eh, talagang dito mga kawander talaga, makita nyo. Ayan. Talagang ano to, ah, mga laman talaga siya, tas malambot. Ayan, ang lambot talaga niyang kainin. Ayan. Ah, siyempre mga kawander, di ba? Masarap talaga yung nakasanayan natin. Yung nakasanayan natin kainin. Ayan, oh. Ang oras nito ay nasa ano to eh, ah, mga five thirty. Ayan, tas sakto medyo maambon-ambon. Ayan, pagtingin ko, wow, bigla akong natakam sa pares. At ayun mga kawander, binidyo ko yan, uh, medyo nangalahati na ako. Sabi ko, i-video nga natin to, i-vlog nga natin. <laughs> Ayan, ito yung kainan sa may bandang Alaminos mga kawander. Ayan. Uh, sarap talaga ng ano nito. Uh, yung kanin talagang pangpares talaga. Tapos yung lasa naman ng sabaw. Talagang masabi mo na talagang wow, sulit. Ayan. Mayroon na rin pala dito mga kawander mga unli, no? Unli rice. Uh, worth, magkano ba yun? ninety-nine pesos yata yun. Unli rice na. Ayan. Diba? Ang sarap to mga kawander kasi talagang malambot yung beef. Tapos yung sabaw talagang ayos yung sabaw. Pure na pure talaga. Grabe. Ayan. At yan sa mga nagtatanong ng mga kawander, no, dito lang to sa may ano, ayan, no, sa tapat ng Promesa, dyan ako nagpapalinis ng kuko. Kasi sakit na ng ingrown ko. Ayan. Okay. At yun na nga, sobrang sarap talaga niya. Sarap talaga niya mga kawander. Sa may ano lang to ha, sa may uh, malapit to sa ano, saan ba yun? Malapit. Sa may malapit sa munisipyo lang to. Ayan. At yun ang mga kawander, pumunta na ako sa aking motor. <laughs> At tapos natin kumain dyan. At yun nga, sabi ko sarap talaga. Ayan, uh, ito nakapark. Nagmumotor lang kasi ako, galing akong San Carlos City. Sa Bun Station San Carlos. At yan po yung area mga kawander, oh. Ayan. Uh, sa mga taga-Alaminos, alam na alam nila to. Kainan. Uh, or mga to, rolling store. <laughs> Rolling na kainan sa Alaminos. Ayan. Ayan lang mga kawander, sobrang sarap talaga ng pares. Grabe, no? Sarap talaga balik-balikan. Ayun lang po mga kawander. Salamat po sa iyong panonood at see you po sa ating next vlog. Bye-bye!